Nagluto nga ho pala ako na rin sisig na tokwa, nilagyan ko nga ho pala rin ng mayonnaise. Ari nga ho pala ay request ng aking kasama dini sa boarding house. Paglabas ko nga ho pala galing sa trabaho, nagbili na nga ho pala ako na rin tokwa. Anim na piraso nga ho pala yung binili ko. O wag niyo sabihin mga kalinggit na marami akong binili. Sadya ko nga ho pala yung dinamihan para ho pagpasok ko kinabukasan ay may baon nga ho pala kami kapag hindi naubos. Ngayon lang ho pala ulit ako makakapagluto na rin sisig na tokwa. Kaya ko nga din pala ho dinamihan kasi nga ho, ari nga lang ho pala yung aking gagawin sisig aring tokwa. Dati pag nagluluto nga ho pala ako ay may lahok na karneng baboy. Ay ngayon ho ay wala at ari nga lang ho pala yung aking lulutuin ngayon. Pagkatapos ko nga ho palang mahugasan na rin tokwa, atin naman nga ho palang patutuyuin gamit ang tissue. Abay napakaswerte ng tokwang ari, pupunasan ko pa ng tissue. Kaya nga ho pala yung pinunasan ko ng tissue para nga ho pala pag ginayat ko ay wala na siyang tubig-tubig. Ari nga ho pala ay natutunan ko lang kay Kamangyan. Kapag nga ho pala siya ay nagluluto na rin tokwa, ay ganun ho ang kanyang ginagawa. Aba Kamangyan, nakakarami ka na sa akin. Dati nga ho pala nung hindi pa nga ho pala ako nakakapanood ng vlog ni Kamangyan, nung nagluluto nga ho pala ako na rin tokwa, ginagayat ko muna tapos saka ko huhugasan. Abay kapag nga ho pala hinuhugasan ko ay nadudurog tapos marami pa hong tubig. Nung napanood ko nga ho pala yung vlog ni Kamangyan, ay di ganun na ho yung ginagawa ko. Pagkatapos ko nga ho pala maggayat dyan ng tokwa, sinunod ko naman ho rin sibuyas. Ginayat ko nga lang ho pala ng medyo maliliit. Sinunod ko naman ho rin siling green. Isang piraso nga lang ho pala yung binili ko at medyo mahal nga ho pala. Pagkatapos ari naman hong siling pula. Dalawang piraso nga lang ho pala yan at hindi ko naman ho alam na wala na ho pala dini sa boarding house. Ari naman hong bawang ay ginayat ko lang ng medyo pino. Pagkatapos ko nga ho pala magayat diyan ng mga sangkap ay magsasalang naman ho tayo dyan ng kawali at maglalagay na nga ho pala tayo dyan ng mantika. Ari nga ho pala mantikang ari ay used na at isang beses ko lang naman ho ari ginamit at sayang naman ho kapag hindi ko ginamit. Pag nga ho pala mainit na yung mantika, saka nga ho pala natin ilalagay aring tokwa, tapos halu-haluin lang ho natin para ho pantay yung pagkakaluto. Kapag nga ho pala medyo brown na, ay atin na nga ho palang hahanguin. Ito na nga ho pala mga kalinggit ang gagamitin kong kawali. Inalis ko nga lang ho pala dyan yung mantika. At ang gagamitin ko nga ho palang paggigisa diyan, aring margarine. Ilalagay na ho natin dyan yung sibuyas, bawang, siling green, siling mahalang. At pinagsama-sama ko na nga ho pala. Kapag okay na, ilalagay na ho natin aring tokwa. At maglalagay naman ho tayo dyan ng mga pampalasa ng oyster, paminta, umami. Tapos halu-haluin lang ho natin.
At mag-a-add din nga ho pala ko dyan ng kaunting toyo. Tapos, halu-haluin ulit natin. Kapag nga ho pala igana at nagmamantika na nga ho pala yan, ay okay na nga ho pala yan at luto na. Atin na nga ho palang hahanguin din sa kawali. Habang hinahango ko nga ho pala ari, abay amoy pa lang ay nakakagutom na at talaga namang mapaparami na naman ho ng kain si Kalinggit. Pinalamig ko lang ho yan ng kaunti, tapos saka ko nga ho pala nilagay aring mayonnaise. Pinipicturan nga ho pala ng aking kasama din sa boarding house at gagayahin daw niya kung paano ko ho ari niluto. At siya rin nga ho pala nag-request na rin kasi nga ho nung unang luto ko ay nasarapan nga ho pala siya. Noong una ko nga ho palang luto na rin sisig na tokwa, ay habang niluluto nga ho pala yon ay saka ko ho din inilagay yung mayonnaise. Ay dapat nga ho pala ay hindi isasabay at dapat patay na ho yung apoy. Kaya naman ho pala nung nagluto ho ako na rin ay tunaw na tunaw na ho yung mayonnaise, kay naman na. Tara mga kalinggit, kain ho tayo din eh. Abay ano pa hong iniintay nyo dyan, kumuha na ho kayo dyan ng kanin na bahaw at sumabay na ho kayong kumain din eh. Ay paano ho, hanggang dito na lang, bukas ho ulit. Bye bye!